Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 22, 2024 at tayo po ay nasa ika-25 linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa Our Lady of La Salette, dito po sa San Jose del Monte, Bulacan, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter 2, verses 12 and verses 17 to 20. Sinabi ng mga masasamang tao, "Tambangan natin ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa kaugalian. Tingnan natin kung ang salita nila ay magkakatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustain at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan, yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula pa rin po dito sa Muzon, dito po sa Our Lady of La Salette Quasi Parish. Minabuti po na dito ihatid ang unang pagbasa at pagninilay natin para sa linggong ito na kung saan ay nagpapaalala sa atin na maging matatag tayo sa mga nangyayari sa atin pong kapaligiran. Kabi-kabila po natin naririnig ang mga bangayan ng ating mga leader, mga pag-aaway-away. Kumbaga sabi nga, no, meron tayong kasamaan versus sa kabutihan, no, dito sa ating pong nangyayari, no, sa panahon natin ngayon. At talagang nalilito rin tayo kung sino nga ba talaga ang nagsasabi ng katotohanan, sino nga ba talaga ang naghahangad ng kabutihan para sa atin pong bayan. Pero nawa sa atin pong narinig na pagbasa sa unang pagbasa, no, mula sa Aklat ng Karunungan, ay manatili tayong tapat, manatili tayong maging mabuti sa kabila ng ating, dahil po, no, kahit na meron kang ginagawang kabutihan at gusto mo maging mabuti, may mga tao talagang mag-iisip ng iba. Mag-iisip kung paano ka sisirain, mag-iisip kung paano ka wawasakin, yung iyong kabutihan ay hahanapan ng kasamaan. At tayo naman, marami rin taong nalilito talaga, no, kung sino ang mabuti at sino ang masama, sino ang may hangarin ng kabutihan at sino yung naghahangad na guluhin talaga ang ating pong mga paglilingkod o yung mga taong nagnanais talaga na makatulong, na makapagbigay ng mabuting pamumuhay sa ating bansa. Pero nawa sa atin din mismo, no, na mga nasa simbahan, manatili po tayo sa aral na ibinibigay sa atin ngayon ng karunungan. Hindi nakakaligtas talaga ang mga taong naghahangad na maging tapat sa kanilang tungkulin. Talagang gagawa at gagawa din ang demonyo na sirain ka, papanghinain ang iyong kalooban, gagamit ng mga tao para wasakin, no, ang iyong mga plano, ang iyong pagiging mabuti. Nawa po ay manatili tayong tapat, huwag tayong makipag-away, kumbaga yung araw natin, huwag nating sayangin yung ating panahon sa pakikipagdebate sa mga taong wala talagang nakikitang maganda sa ginagawa mo. Ituloy lang, no, dahil ang Diyos naman po, hindi nakakaligtas sa Kanya ang lahat. Kahit na meron tayong gawing masama, at lalong-lalo na, no, kung yung intention natin ay hindi mabuti, nakikita po yan ng Diyos. Kaya nawa sa linggong ito, patuloy natin na ipagdasal ang bawat isa na maging matatag tayo at sa tulong din, no, ng mahal na Birhen ay patuloy tayong maglingkod na may kababaang loob, na may pagsunod sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo.